Sa isang gusaling naliligiran ng traffic, ingay ng jeep, at amoy ng usok sa lungsod ng Pasay, isang lalaki ang palaging inaabangan tuwing alas otso ng umaga. Mula sa pagparada ng kanyang motor, pagbaba sa elevator, hanggang sa pagtawid ng opisina sa ikaapat na palapag, lahat ng mata ay sumusunod sa kanya. Si Paul, ang gwapong empleyado sa isang advertising firm na parang hinulma sa paboritong Korean drama ng mga babaeng H R. Matangkad, maputi, may kaunting bigot, at isang ngiting may kasamang text mo ko mamaya ha, sa bawat babae. Ilang buwan lang sa opisina pero parang senior manager na kung umasta, ganun siya kagaling sa pakikisama at sa panliligaw. Hindi isang babae ang nilalandi ni Paul. May isang intern sa marketing na palaging sinasabay sa lunch. May kasamang admin staff tuwing uwian. Minsan, pati janitress ay binigyan niya ng chocolate at bulaklak sa Valentine's Day. Palusot niya, para sa lahat. Pero ang totoo, lahat iyon ay sinasabay-sabay niyang pinapaasa. At sa bawat lihim na kwento, iisang tao lang ang pinagkakatiwalaan ni Paul, ang matalik niyang kaibigang si Mark. Si Mark ay simpleng lalaki, medyo payat, laging naka-long sleeves, tahimik, pero mabait. Siya ang tipo ng taong laging nasa tabi ni Paul. Tagabigay ng payo, tagatago ng sikreto, at sa mga gabing puno ng kalokohan si Paul, siya rin ang tagapagtakip ng mga alibay. Paul, sabay mo na kung lumabas mamaya ha. Di ko makasama si Trina, pupuntahan ko si Liza sa Taguig, bulong ni Paul habang nagkakape sa pantry. Tumango lang si Mark, sanay na siya. Ilang taon na niyang sinusundan ang bawat hakbang ni Paul, hindi dahil gusto niyang gawin iyon, kundi dahil mahal niya ito. Oo, matagal na. Hindi lang lingid sa kaalaman ni Paul ang tunay na laman ng damdamin ni Mark. Dahil kahit gaano ka-close nila, hindi kailanman sumagi sa isipan ni Paul na ang matalik niyang kaibigan ay lihim na umiibig sa kanya. Minsan, sa katahimikan ng gabi, binubuksan ni Mark ang lumang kahon ng mga sulat na hindi niya kailanman ipinadala kay Paul. Mga liham na puno ng pag-asa, ng sakit, at ng hangaring kahit minsan, ay mapansin siya hindi lang bilang kaibigan, kundi bilang taong pwedeng mahalin. At ngayong unti-unti nang nababakant ang puso ni Paul sa dami ng kabiguan at pagkabigo, nabuo sa isip ni Mark ang isang mapanganib na desisyon. Kung hindi siya makikita ni Paul bilang siya, baka kailanganin niya maging iba. At dito magsisimula ang lahat. Hindi alam ni Paul, pero bawat tawa niya, bawat kwento ng panibagong babae sa buhay niya, ay parang punyal na unti-unting tumatagos sa dibdib ni Mark. Tahimik si Mark sa panlabas, laging nakikinig, laging nakangiti. Pero sa loob-loob niya, araw-araw siyang nilalamon ng tanong, hanggang kailan ako magiging tagatago ng mga sekreto ni Paul? Hanggang kailan ako magiging kaibigan lang? Matagal na siyang nagkakagusto kay Paul. Nagsimula pa ito noong college, noong pareho silang nahuli ng ulan sa labas ng library at si Paul ay nakisilong sa ilalim ng kanyang payong. Simula noon, hindi na nawala sa isipan niya ang ngiti nito, ang halakhak, ang simpleng, salamat, Paul. Iyon na ang simula ng damdaming pinilit niyang itago sa pangalan ng pagkakaibigan. Sa tuwing ikinukwento ni Paul ang isa na namang babaeng nagka-crush sa kanya, pilit ngumiti si Mark.
Pero ang totoo, may bahagi sa kanya ang gustong isigaw, ako rin. Matagal na, hindi mo lang alam. Gabi-gabi, bago matulog, binubuksan ni Mark ang kanyang lumang diary, isang notebook na puno ng mga pahina ng damdamin at hinanakit. Naroon ang mga pangarap na hindi niya masabi ng harapan. Sana minsan, ako naman ang piliin mo. Kung sakaling malaman mong lalaki rin ang nagmamahal sa'yo, lalayo ka ba o mananatili? Ngunit kahit anong lakas ng damdamin ni Mark, alam niyang imposibleng sagutin ni Paul ang kanyang pagmamahal. Babero si Paul. Laging babae ang hanap. At higit sa lahat, si Mark ay lalaki, isang kaibigang walang karapatang umangkin ng damdaming bawal. Isang gabi, habang naglalakad pauwi mula sa trabaho, nadaanan ni Mark ang isang matandang manghuhula sa isang sulok ng bangkal. May papel na nakasabit, gayuma, palad, gantimpala, pag-ibig. Sa isang iglap, tila may bulong na dumaan sa isip ni Mark. Kung hindi niya ako kayang mahalin bilang Mark, paano kung may ibang paraan? Nilapitan niya ang matanda. Gusto ko po sana, mahalin ako ng taong hindi ko makuha, mahina niyang sabi. Napangiti ang albularyo, sabay sabing, hindi mo siya kailangang baguhin, ikaw ang kailangang magbago. Mula sa ilalim ng mesa, inilabas ng matanda ang isang pulbos na kulay abong pilak, at isang lumang salamin. Sa pulbos na ito, makikita niya ang hindi niya kailanman napansin. At sa salamin, ikaw ay magiging kung sino mang gusto mong maging. Muli, tumahimik si Mark. Takot, gulat, pag-aalinlangan. Pero sa dulo, nanaig ang matagal ng kinikimkim na pag-ibig. Kung ito lang ang paraan para maramdaman ni Paul ang tunay na pagmamahal, handa siyang gawin ang lahat. Kahit mawala ang sarili niyang pagkatao. Gabi, sa ilalim ng mahihinang ilaw ng mga posteng kumikislap sa kahabaan ng bangkal, tahimik na sumunod si Mark sa matandang albularyo papasok sa loob ng isang lumang bahay. Halos himig ng mga kuliglig at alingawngaw ng malalayong sasakyan lamang ang naririnig. Mag-ingat ka sa hihilingin mo, sambit ng matanda habang inilalabas ang mga gamit mula sa kaong gawa sa kahoy na amoy insenso. Hindi lahat ng pagmamahal ay nakakabuti. Tahimik si Mark. Nanginginig ang kamay. Hindi siya sigurado kung anong mas nangingibabaw, takot o pag-asa. Sabihin mo sa akin kung sino siya, utos ng albularyo. Umupo si Mark sa harap ng mesa at mahina ngunit matapat na nagsalita. Ang pangalan niya ay Paul. Kaibigan ko siya. Matagal na, pero hanggang ngayon, hindi niya ako kailanman nakita bilang higit pa sa kaibigan. Napailing ang matanda. Ah, isang klasiko. Pusong nagmamahal ng palihim. Kumuha ito ng maliit na bote ng pilak na pulbos, isang pulang kandila, at isang luma ngunit malinaw na salamin na tila antigong antigo pa noong panahon ng mga Kastila. Inumin mo ito tuwing gabi, sabay abot ng bote. Sa ikatlong gabi, sa harap ng salamin, bigkasin mo ang pangalan niya habang tinatitigan mo ang sarili mo. Mula roon, lalabas ang anyo ng babaeng minamahal niya, at iyon ang magiging anyo mo.
Namutla si Mark. Babae. Tumango ang albularyo. Hindi mo siya kailangang akitin bilang ikaw. Sa ilalim ng gayuma, ang puso niya ay titingin sa anyong mahal niya. Pero alalahanin mo ito, iho, ang gayuma ay may hangganan. Kapag tunay na pag-ibig ang nanag, mawawala ang gayuma. At sa oras na iyon, ikaw na lamang ang matitira. Paano kung mawala ang gayuma at hindi niya ako mahal? Tanong ni Mark, halos pabulong. Yan ang tanong na tanging puso mo lang ang makakasagot. Handa ka ba talagang malaman ang sagot? Sandaling katahimikan. Humigpit ang hawak ni Mark sa bote. Oo, sagot niya. Handa akong mahalin man lang kahit sa panaginip, kahit hindi habang buhay. Kahit sandali lang. Napangiti ang matanda, hindi alam kung may awa o may pagdududa. Sa gayuma, walang balik kung kusa kang pumasok. Pero kung totoo ang laman ng puso mo, minsan, kahit ang gayumay hindi mo na kailangan. At mula sa gabing iyon, nagsimula ang pagbabagong hindi lang magpapalit sa anyo ni Mark, kundi sa takbo ng kanyang buong buhay. Tatlong gabi. Tatlong gabing paulit-ulit na iniinom ni Mark ang pulbos mula sa maliit na bote. Sa bawat gabi, inilalapat niya ang sarili sa harap ng salamin, at binibigkas ang pangalan ni Paul na parang dasal. Paul, sana, kahit minsan, makita mo ako. At sa ikatlong gabi, nang tuluyang humupa ang liwanag ng pulang kandila, unti-unting nagbago ang imahe sa salamin. Mula sa mapayat na katawan at maamong mukha ni Mark, lumitaw ang isang babaeng hindi kapani-paniwala ang kagandahan. Matangos ang ilong, malalantek ang pilik, at may mga matang tila may lihim na lungkot sa kabila ng ganda. Hindi makapaniwala si Mark. Siya na ngayon si Mara. Kinabukasan, tinungo ni Mara ang isang paboritong kafe malapit sa opisina ni Paul, isang lugar kung saan madalas itong tumambay bago pumasok. Dala ang isang librong hindi naman babasahin, umupo siya sa isang sulok at nagkunwaring abala. Hindi nagtagal, dumating si Paul. Nakasando at maong, may bitbit na iced coffee, at syempre, ang walang kamatayang ngiti na parang laging may lihim na misyon. Napansin ni Paul ang presensya ni Mara. Napakunot ang noo, napalingon muli, parang may kung anong pamilyar sa babae sa sulok pero hindi niya matukoy kung saan. Hi, bati ni Paul, di makatiis. Madalas ka ba rito? Napangiti si Mara, bahagyang inilaylay ang buhok. Ngayon lang, first time. Ganun ba? May itsura ka kasing parang matagal ka ng paborito ng mga waiter dito, biro ni Paul. By the way, ako nga pala si Paul. Napalunok si Mara. Pinilit manatiling kalmado. Mara, nice to meet you. At doon, sa pagitan ng kapeng lumalamig at ng mga matang nagtatagpo, nagsimula ang larong hindi inaasahan ni Paul, ang unang pagkakataong siya naman ang naiilang, kinakabahan, at nabibighani. Nang umalis si Mara, naiwan si Paul na nakangiti mag-isa, hawak ang papel na may numerong isinulat. Text mo ko minsan, Mara. Hindi alam ni Paul na ang numerong iyon ay pag-aari ng mismong taong matagal nang nasa tabi niya. At mula sa araw na iyon, si Paul, ang dating sanay sa panliligaw, ay siya namang nagsimulang ligawan ang babae na minsang kaibigan, ngayon ay nakatago sa pangalang Mara.
Tatlong araw matapos ang kanilang unang pagkikita sa kafe, hindi na mapakali si Paul. Paulit-ulit niyang binubuksan ang chat box ni Mara, tinitingnan kung online ito, nag-iisip ng tamang oras at tamang linya ng pambungad. Huwag masyadong aggressive, baka ma-turn off. Pero wag din masyadong mabagal, baka maaga pa ng iba. Sa wakas, naglakas loob siyang mag-message. Hi Mara, gusto mo bang mag-dinner sa Friday? Ako ang taya. Ilang minuto ang lumipas, walang reply. Ano ba yan? Bakit ako kinakabahan? Pagkatapos ng halos isang oras, sumagot si Mara. Sure, seven p m Huwag kang late, ha? At doon nagsimulang magpintig ang puso ni Paul sa paraang matagal na niyang hindi naramdaman. Dumating ang Biyernes ng gabi. Nakalong sleeve si Paul, bagong gupit, at may dalang maliit na bouquet ng bulaklak. Hindi niya ito karaniwang ginagawa, pero sa pagkakataong ito, gusto niyang maging totoo. Gusto niyang magpakitang hindi siya yung lalaking pinaglalaruan lang ang babae. Gusto niyang maging karapat-dapat kay Mara. Si Mara naman ay dumating na tila isang diwata, simple pero elegante, suot ang pulang bestidang sakto lang ang hapit, at may ngiti na parang lihim pero mainit. Para sa'yo, sabay abot ni Paul ng bulaklak. Napangiti si Mara. Wow! Akala ko di kayong tipo na nagbibigay ng ganito. Ewan ko, sagot ni Paul. Parang gusto ko lang maging iba kapag kasama ka. Natigilan si Mara. Sa likod ng kanyang magandang anyo, si Mark ay halos mapaluha. Hindi niya inaasahan na makakarinig ng ganito mula kay Paul, lalaking matagal na niyang pinapangarap. Sa loob ng restaurant, pinag-uusapan nila ang lahat mula sa paboritong pagkain, childhood memories, hanggang sa mga simpleng kalokohan sa opisina. Tuwing tumatawa si Mara, napapatitig si Paul. At sa bawat titig na iyon, tila may kaunting kirot si Mark. Dahil alam niyang lahat ng ito'y nababalot ng panlilinlang. Sa gitna ng tawanan, napahinto si Paul. Alam mo, may naaalala ka sa akin, parang may hawig ka sa isang kaibigan ko. Kinabahan si Mara. Talaga, sino? Umiling si Paul. Ewan. Siguro yung aura mo. Mabait, tahimik, pero parang may malalim na iniisip. Napangiti si Mara. Ikaw ang iniisip ko. Lagi. Pagkatapos ng hapunan, inihatid ni Paul si Mara hanggang sa sakayan. Habang naglalakad, biglang humawak si Paul sa braso ni Mara, marahan. Gusto ko lang sabihin, salamat, kasi ngayon ko lang ulit naramdaman to. Yung parang may saysay yung bawat salita. Natotoo lahat, hindi agad nakasagot si Mara. Tiningnan niya si Paul, at sa loob-loob ni Mark, may nag-aalab na emosyon, saya. Takot, konsensya. Anong mangyayari kapag nalaman mong hindi ako yung iniibig mong nakikita? Salamat din, mahinang sagot ni Mara. Hindi ko rin akalaing mararamdaman ko to, kahit sa ganitong paraan. Simula ng unang date nila, tila araw-araw ay may bagong dahilan si Paul para ngumiti. Sa opisina, hindi na siya ganon kaabala sa pagte-text sa ibang babae. Sa mga lunch break, tahimik lang siya, nakatitig sa cellphone, hinihintay kung magre-reply si Mara.
Napansin iyon ni Trina, isa sa mga dati niyang nilalaro. Uy, Paul, parang wala ka na ngayon sa mood makipaglandian, ah. Biro niya, sabay kagat ng straw ng milk tea. Wala, wala lang. May kausap lang kasi ako ngayon na iba, sagot ni Paul, kasabay ng isang mahiwagang ngiti. Tila hindi makapaniwala ang lahat. Ang dating lalaking hindi mapirmi sa iisang babae, ngayoy parang nabihag ng isang hindi nila kilala. Sa kabilang banda, si Mark, na ngayon ay si Mara tuwing gabi, ay hindi alam kung paano haharapin ang lumalalim na damdamin. Tuwing nakikita niya si Paul na masaya habang kasama siya bilang Mara, natutupad ang matagal na niyang pangarap. Ngunit sa parehong oras, unti-unting bumibigat ang kanyang konsensya. Mahal ba niya ako dahil sa kung sino talaga ako, o dahil sa babaeng mukha na nilikha ng gayuma? Isang gabi, habang nasa isang simpleng date sa parke, naupo silang dalawa sa ilalim ng mga ilaw ng poste. Tahimik si Paul, nakatingin sa bituin. Mara, biglang sambit niya. Alam mo bang dati, hindi ko akalaing kaya kong seryosohin ang isang babae. Napangiti si Mara, pilit na pinapawi ang kaba. Bakit? Kasi ang dami kong iniwasan. Takot akong masaktan. Takot akong makita kung sino talaga ako pag iniwan ako. Napayuko siya. Pero sa'yo, parang gusto kong maging totoo. Gusto kong ikaw na. Tumigil ang mundo ni Mark. Hindi niya alam kung siya ba'y dapat matuwa o matakot. Dahil ang lalaking matagal niyang minahal, ngayon ay nagsasabing siya na ang gusto nito. Ngunit hindi siya ang nakikita ni Paul, kundi si Mara. Pag-uwi ni Mark, hindi na siya nakatiis. Sa harap ng salamin, habang dahan-dahan nang bumabalik ang kanyang anyong tunay, naluha siya. Paul, kailan mo kaya ako mamahalin, bilang ako? Hindi bilang anyo ng isang babaeng minahal mo. Sa bawat araw na lumilipas, lalong sumasaya si Paul, at lalong nabibigatan si Mark. Dahil sa tamis ng bawat sandali, naroon din ang unti-unting pait ng lihim na hindi niya kayang ilantad. Ilang linggo na ang lumipas mula ng unang date nina Paul at Mara, at tila lalong tumitibay ang ugnayan nila. Madalas na silang magkasama mula sa simpleng kape, tahimik na lakad sa Luneta, hanggang sa pagsama ni Paul kay Mara sa isang birthday dinner ng kanyang pinsan. Lahat ay inakala ni Paul na totoo, lahat ay damdaming buong pusong niyang ibinibigay. Pero sa puso ni Mark, isang tanong ang paulit-ulit na bumabagabag, hanggang kailan ko siya kayang lokohin. Isang gabi, habang magkasama sila sa isang rooftop bar sa may Taft, pinanood nila ang mga ilaw ng lungsod, mga ilaw na waring kasing gulo ng sitwasyon nila ngayon. Tahimik ka, puna ni Paul, habang nakatingin kay Mara. May problema ba? Tumingin si Mara sa kanya. Mahina ang hangin, malamig ang gabi, at ang mga mata ni Paul ay puno ng pag-aalala. Paul, mahinang sambit ni Mara. Kung sakaling hindi pala ako ang iniisip mong ako, mahal mo pa rin ba ako? Napakunot ang noo ni Paul. Anong ibig mong sabihin? Kung sakaling may nililihim ako. Kung sakaling ang lahat ng ito ay hindi ganap na totoo pero totoo ang nararamdaman ko.
Matatanggap mo ba? Napatahimik si Paul. Mara, bakit parang may hindi ka sinasabi? Huminga ng malalim si Mara, si Mark. Pinaikit niya ang mga mata, pilit pinipigilan ang panginginig ng boses. May gusto akong ipagtapat, ngunit bago niya masabi ang lahat, biglang tumunog ang cellphone ni Paul. Isang tawag mula sa opisina. Emergency. Kailangan niyang umalis. Sorry, kailangan kong pumunta ngayon sa ospital, yung creative head namin inatake raw. Pero, pwede ba nating ituloy to bukas? Napakagatlabi si Mara. Oo, bukas. Ngumiti si Paul, hinalikan siya sa pisngi, at saka nagmadaling umalis. Naiwang mag-isa si Mara sa rooftop, pinagmamasdan ang kalsadang puno ng ilaw at trapiko. Hindi na ako pwedeng umatras. Kailangan niyang malaman ang totoo bago tuluyang mahulog siya sa taong hindi naman umiiral, babaeng ako rin ang lumikha. Kinabukasan, nagdesisyon si Mark, titigil na siya sa gayuma. Hindi dahil hindi niya mahal si Paul, kundi dahil gusto niya makita kung kaya pa rin siyang mahalin nito bilang siya, hindi bilang si Mara. At sa darating na gabi, magaganap ang isang pag-amin na maaaring magpabago sa lahat. Gabi na, tahimik ang apartment ni Mark. Sa mesa, naroon pa rin ang maliit na bote ng gayuma, halos ubos na ang laman. Sa tabi nito, nakapatong ang salamin na minsang nagpakita ng kanyang inaasam na anyo. Ngunit ngayong gabi, hindi na niya ito gagalawin. Dahil ngayong gabi, hindi si Mara ang haharap kay Paul, kundi si Mark. Tumawag siya kay Paul. Paul, pwede ba tayong magkita? Sa tambayan natin dati sa harap ng Baywalk. Tahimik sa kabilang linya. Tila nagulat si Paul. Uy, Mark. Oo naman. Tagal nating di nakapagkwentuhan. Parang ngayon lang kita naisipan. May problema ba? Wala. O meron. Basta, gusto lang kitang makita. Sa Baywalk, tahimik na dumating si Paul, suot ang hoodie, may hawak pang fishball. Uy, seryoso ah, ikaw pa nagyaya. Napangiti si Mark. Matagal na tayong di nagkakausap ng matino. Alam mo naman, love life. Sabay tawa ni Paul. Speaking of, bro, may gusto akong ikwento, si Mara. Alam mo yon. Feeling ko, siya na talaga. Napatigil si Mark. Masakit, matamis, magkasabay. Paul, mahinang tinig. Yung gusto mong ikwento, alam ko na. Napakunot ang noo ni Paul. Ha! Hinugot ni Mark ang isang lumang papel mula sa bulsa, isang pahina mula sa kanyang diary. Iniabot ito kay Paul. Bago mo ako husgahan, basahin mo muna yan. Tahimik si Paul. Binasa niya ang mga linyang isinulat ni Mark noon pa. Mahal ko siya. Hindi niya alam. Kaibigan niya ako, pero sa tuwing niyayakap niya ako bilang Paul, pakiramdam ko'y may hawak akong apoy sa dibdib.
Kung sakaling makita niya ako bilang babae, makikita kaya niya rin ang damdaming matagal nang narito. Dahan-dahang tumingin si Paul kay Mark. Hindi makapagsalita. Ako si Mara, sabi ni Mark, diretso, walang pag-iwas. Ginamit ko ang gayuma para mahalin mo ako. Hindi ko alam kung tama. Pero totoo lahat ng naramdaman ko. Wala akong nilero. Ikaw lang ang minahal ko. Tahimik. Walang hangin. Walang galaw si Paul. Tatalikod na sana si Mark, pero bago siya tuluyang makalakad. Mark, tawag ni Paul, mahinahon. Tumigil siya. Hindi siya lumingon. Hindi ko alam ang sasabihin ko ngayon. Pero isa lang ang alam ko, hindi ko kaya ang lokohin ka. Pero hindi ko rin kayang mawala ka agad. Napaluha si Mark, ngunit hindi siya umiyak ng malakas. Tumango lang siya at lumayo, habang sa puso niya, alam niyang ginawa na niya ang tama. At si Paul, naiwan sa baywalk. Hawak ang pahina ng lihim na damdamin, at ang bagong tanong na pilit sinasagot ng puso niya. Tatlong araw ang lumipas mula nang umamin si Mark. Tatlong araw ng katahimikan. Walang mensahe. Walang tawag. Parang tumigil ang oras sa pagitan nila ni Paul. Si Mark, tahimik lang sa kanyang apartment. Wala na si Mara. Hindi na siya lumalabas. Ang mga dating gabi ng kasinungalingang puno ng kilig ay napalitan ng gabi ng pagkatulala at paghihintay. Siguro hanggang dito lang talaga to. Pero kahit masakit, walang bahid ng pagsisisi sa kanyang puso. At least nalaman niya ang totoo. Hindi ko siya pinilit mahalin ako. Hindi ko na siya niloko. Samantala, si Paul ay hindi rin mapakali. Sa opisina, halos hindi siya makapagtrabaho. Ang mga kaibigan niya'y pansin ang pagkaseryoso niya, lalo na't hindi na siya nagbabanggit tungkol kay Mara. Sa isang gabi sa loob ng kwarto, nakatingin siya sa papel na iniabot ni Mark, ang pahina ng diary. Binabasa niya ito paulit-ulit, parang hinahanap ang damdamin sa pagitan ng bawat salita. Isang tanong lang ang bumabagabag sa kanya. Mahal ko ba si Mara, o mahal ko ang taong nasa likod niya? Isang gabi, naglakas loob si Paul. Tumawag siya kay Mark. Ilang segundo ng kaba, sumagot si Mark, garalgal ang tinig. Hello, pwede ba tayong magkita? Tanong ni Paul. Ngayon, may halong takot at pag-asa ang boses ni Mark. Oo, gusto kitang kausapin bilang ikaw. Hindi bilang si Mara. Sa isang tahimik na bench sa labas ng lumang simbahan sa Pasay, nagkita silang muli. Si Mark, naka-jacket, nakayuko. Si Paul, tahimik, hawak ang dalawang bottled water, isa para sa kanya, isa kay Mark. Pasensya ka na kung natagalan ako, bungad ni Paul. Kailangan ko lang talagang unawain lahat. Tumango si Mark. Okay lang. Naiintindihan ko kung galit ka. Hindi ako galit, sagot ni Paul. Nalito ako. Nasaktan ako, oo. Pero mas naisip ko, sa lahat ng nakilala ko, ikaw lang yung hindi nagsinungaling sa nararamdaman mo, kahit pa itinago mo kung sino ka.
Tahimik silang dalawa. Ang simoy ng hangin ay tila saksi sa bigat ng mga salitang hindi pa mabitiwan. Gusto mo ba ako? Tanong ni Mark, halos pabulong. Bilang ako, matagal bago sumagot si Paul. Hindi ko pa alam. Napayuko si Mark, kagat labi, umiwas ng tingin. Pero, dagdag ni Paul, gusto kong subukang kilalanin ka. Hindi bilang si Mara, kundi bilang ikaw. Bilang Mark, kaibigan ko, at baka nga higit pa ron. Napaiyak si Mark, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa pag-asa. Hindi ito ang wakas, hindi rin ito ang simula. Pero ito ang katotohanan, sa likod ng gayuma, sa likod ng mga anyo, may puso pa ring pumipili na umibig kahit masakit, kahit mahirap, kahit hindi sigurado. Hindi na muling ginamit ni Mark ang gayuma. Nakatago na ito sa pinakaloob ng ball sa ilalim ng kanyang kama, kasama ng isang larawan nila ni Paul noong college, masayang magkaakbay, walang halong lihim, walang panggagaya, walang magic. Simula nang muling mag-usap sila ni Paul, tila unti-unting bumabalik ang dati nilang samahan, ngunit may bago, may mas malalim, mas tahimik na koneksyon. Hindi na lang ito pagkakaibigan. Isa na itong tanong na pareho nilang gustong sagutin ng dahan-dahan, ano ba talaga tayo? Isang Sabado ng hapon, nagyaya si Paul na maglakad sa Intramuros. Hindi ito date, sabi niya. Pero kung magka-date man, di rin masama, dagdag niya na may pilyong ngiti. Sa bawat hakbang nila sa lumang kalsada, sa bawat tanong ni Paul tungkol sa buhay ni Mark mula sa simpleng, anong paborito mong kanta? Hanggang sa, kailan ka unang na-in love, nararamdaman ni Mark ang unti-unting pagtanggap. Dati, ang tanging pinangarap lang niya ay mapansin ni Paul. Pero ngayon, kausap niya ito ng buong tapang, bilang siya mismo, at hindi bilang sinumang nilikha ng gayuma. Sa dulo ng lakad, tumigil sila sa tapat ng isang maliit na kapilya. Mark, bungad ni Paul habang nakatingin sa mata niya, may tanong ako. Huling tanong ngayong araw. Ngumiti si Mark. Ano yon? Kapag natutunan kitang mahalin, bilang ikaw, matatakot ka ba? Tumigil ang mundo ni Mark. Walang magic, walang gayuma, walang Mara, hindi, sagot niya. Pero baka hindi ko mapigil ang umiyak. Ngumiti si Paul at marahang hinawakan ang kamay ni Mark, sa harap ng kapilya, sa gitna ng lungsod, sa gabing pa ng pangako. Hindi pa ito ang dulo. Pero sigurado na silang dalawa. Ang simula ng pagmamahalan ay hindi laging magaan, pero sa katapatan, dito nagsisimula ang totoong mahika.